Sila'y napunta sa isang ilang na lugar na kung saan sinisi nila si Moises sapagkat wala silang pagkain. Nagpahatid ang Diyos sa pamamagitan ng mga mana, at kapag araw, naglagay ang Diyos ng pangtakip na pinakaulap, at sa gabi, naglagay ang Diyos ng isang haliging apoy upang magbigay tanglaw para sa kanila. At pagkatapos noon, dahil nga sa pagtawag ng Diyos kay Moises, ipinagkaloob sa kanya na muling pumanhik sa bundok ng Sinai upang ipagkaloob ang 10 utos. Subalit, dahil sa pamumuno ni Aaron, ang mga Israelitay, dahil nga may mga bitbit na ginto, sila'y gumawa ng isang bisirong baka at kanilang pinagluluhuran at ginawang Diyos. Subalit, nung pagbaba ni Moises, dala-dala ang dalawang tapyas na bato ay kanyang inihagis, sapagkat sa tagal ng panahon na siya'y nawala, ang akala ng mga Israelita siya'y patay na. At lumipas ang panahon, noong ituro na kay Moises ang lupang pangako ng Diyos para sa mga Israelita upang kanilang tirahan. At dahil nga sa pagkakasala ni Moises ay hindi natupad ang naayon sa kalooban ng Diyos, sapagkat inari niyang isang bagay na akuin na dahil sa kanya nagkaroon ng batong bukal lumabas nung pukpukin niya ang bato. At pagkatapos po noon, ang mga Israelita, nung mamatay si Moises, humalili sa kanya si Josua, at sa pamamagitan ng dalawang tiktik na sinuko niya doon sa Kanaan, na inaruga naman o nilagaan ng isang bao o isang babaeng makasalanan. At nung nalaman ng bayan ng Kanaan na may tiktik na tumuloy, ay kanilang hinabol, subalit itinago ito ng babaeng makasalanan at itinawid o kaya itinago sa kanyang bubungan. At pagkatapos po noon, Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at ng kaban ng tipan, 7 araw na umikot ang mga saserdote kasama ang mga buong Israelita sa lugar ng Kanaan, o lungsod ng Kanaan, at ito'y nagiba sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. At lumipas ang panahon, maraming mga propeta pinalutang ang Diyos upang ang tao ay magsipagsisi, na ang tawag sa kanila ay mga tagakita, na ipinahayag kung papaano ang tao ay dapat na magsisi at magbalik loob sa Diyos. Hanggang sa panahon ng isang propeta na ni Samuel, naghahanap ang mga Israelita ng isang hari at ipinagkalob sa kanya si Saul upang maging hari. Subalit hindi naging matuwid sa paningin ng Diyos ang paghahari ni Saul, kung kaya po pinahiran si David na isang bata na hinanap doon sa lahi ni Isay, na kung saan siya ay pangalawa sa bunso. Hinirang siya upang maging hari, upang mamuno sa lugar ng Israel. At kapag si Saul ay inaalihan ng masamang espiritu, siya ay tinutugtugan ni David at nawawala ang masamang espiritu at bumabalik na muli ang kamalayan ni Saul. At pagkatapos po noon, lumipas muli ang maraming panahon, nagpalabas pa ng mga malalaking propeta ang Panginoong Diyos at ganun din ang mga maliliit na propeta. Subalit, pagdating ng huling propetang sinugo ng Diyos, walang iba si Juan Bautista na nagsisigaw sa ilang na sinasabi, "Magsisi kayo ng inyong mga kasalanan sapagkat ang paghahari ng Diyos ay malapit na." Kaya nangyari po, dahil po sa ang mga tao ay nakinig sa pananalita ni Juan Bautista, sila po ay nagsipagsisi. Pero yung mga, kung sino pa yung mga may hawak ng mga kasulatan, ng mga kautusan ni Moises, kanila pong pinipigilan si Juan na hindi magpahayag ng pagsisisi. Ang sigaw na Juan, "Sino ang naglagay sa inyo upang magsipagsisi? Ang palayok ay nakaumang na sa ugat na puputulin." Kaya po, dahil po sa pagnanasa ng mga tao noon upang matigil ang ginagawa ni Juan, siya ay ipinabilanggo. At sa pamamagitan ng isang kasiyahan, ang anak ni Herodias, nung siya ay Celebrate ng kanyang kaarawan. Hiningi niya ang ulo ni Juan Bautista na nakalagay sa isang pinggan. At pagkatapos po noon, si Juan Bautista ay ganun nga nangyari sa kanya. Pero po ang ating dakilang Panginoon, nung nagpatuloy ng pangangaral ng Ebanghelyo, itinuro niya ang tungkol sa pagsisisi, ang tungkol sa pananalangin, kung papaano ang tao dapat magalit, kung paano ang tao dapat na maging mapagparaya, kung papaano ang tao dapat na maglimos, at kung ang tao papaano gumawa ng kabutihan sa kanyang kapwa. Ipinangaral niya ang paghahari ng Diyos. Subalit, nananatiling ang mga Pariseo at mga eskriba'y tumututol sa kanyang aral, sapagkat ang tingin nila sa ating dakilang Panginoon, siya'y magiging sagabal para sa kanila upang ang tao ay mapasunod nila. Subalit dahil nga ang ating dakilang Panginoon sinugo upang magpagaling ng mga may karamdaman, magbuhay ng patay, magpadilat ng bulag, makakita ang mga hindi nakakita, ang mga bingi ay nangakakarinig, ang mga may ketong ay nagsisipaggaling sa kanilang mga karamdaman. At pagkatapos po noon, nung ang ating dakilang Panginoon sa kabila ng kanyang ginawa na pangangaral ng mabuting balita, hindi po talaga tumigil na gumawa ng paraan ang mga Pariseo, ang mga eskriba, ang mga matatanda ng bayan, ganon din ang mga tao na inuudyukan ng matatanda na sinasabi, "Ipako siya sa krus." Kaya po ang ating dakilang Panginoon, pagkatapos na siya'y hulihin sa pamamagitan ng halik ng kanyang pinakamamahal na alagad na si Judas Iscariote, na ipinagpalit sa 30 pirasong pilak, at sa pamamagitan po nun, ang ating dakilang Panginoon nasa harapan ni Anas at ibinigay kay Caipas, ibinalik kay Anas, pinasa kay Herodes, hanggang sa dumating kay Pilato. At pagkatapos po nun, si Pilato naglinis ng kanyang kamay sapagkat sinabi niya, "Hindi maaari ang dugo ng taong ito, siya ang magbabayad." Kaya po ang ating dakilang Panginoon, sa pamamagitan po nun, siya ay naging isang tupa na dinadala sa patayan na walang imik, kahit pinagpasapasahan na siya, sapagkat ang ating dakilang Panginoon, meron siyang layunin bakit siya sinugo dito sa ibabaw ng sanglibutan.
I believe for every